Dito ng pagtuturo natin dun sa trapdoor. Tingnan natin kung anong magiging ano nito, response nila. Kung mas mabilis na silang papasok ngayon. Tinuwing kasi natin to simula kaninang umaga. Ngayon, try natin papasukin sa trapdoor ulit. Okay? Tara. O tara, buksan muna natin. Tingnan natin response nila. Eh, pipitik-pitik pa. Pasok. Pasok, pasok. Eh, nagmamadali na. Oh, pasok, pasok. Ayun. Ang bilis ng isa. Ang galing. Sige, sige. Kailangan nyo matuto. Yan. Peter, baba. Hindi dyan, mali. Ayan. Oop, konti na lang. Buha mo rin yan. Pasok, pasok. Ayun, oh. Oo. Makulit eh. Yeah. Oop, diyan ka lang. So, pangalawa yung brown. Nalipad-lipad na eh. Yun. Ikaw, mali-mali ka, Peter. Hindi mo pa rin makuha. Yan, yan. Ikaw laging late eh. O yun. Okay.